Edi, sasabihin na natin yung mga sinabi sa atin ng mga taga San Juan. Jinggoy, hindi ka daw pinansin. Humarap ka sa salamin ng mga butakal at tanungin mo ang sarili mo kung paano kang tumuwad-tuwad.
Ito ang Istorya Pinas. Oh my God! Syokla na binanggit ni Madam Maharlika si Senator Jinggoy Estrada, aka Jingay. Mainit-init na nilahad ni Madam Maharlika ang pagkatao na isa pala itong syokla. Naging isang one-sided kasi si Senator Jinggoy Estrada sa huling hearing tungkol sa pdea leaks. Dahil sa isang simple no box check ay pinacited in contempt niya ang dating ex-P D E A agent Jonathan Morales. Panoorin natin ang video.
Ano, pototoy ng kabayo sa ano niya eh, sa, <laughs> sa niya iba ipapasok <laughs> sa wet box niya. I really don't care. Personal yan. Pero, inatake niya ng personal si Agent Morales, edi sasabihin na natin yung mga sinabi sa atin ng mga taga San Juan na nung nakulong siya, eh, dalawang artista daw ang na boylet ang bumibisita sa kanya. At meron pa nga eh, pangalanan ko ba? At meron pa siyang ano, okay, sige, ganito natin bigyan natin apelyido. Kami message na sa akin. Meron pa siyang gustong tsorbahin, nag-hank na hank, gwapong-gwapo, ang pangalan Wendell. Pero hindi siya, hindi, Jinggoy, hindi ka daw pinansin dahil hindi siya pumapatol sa katulad mong, ah, ano gani na sa Ilonggo, patakal. <laughs> Ano ba yun yung majobang? Patakal. Basta, na, hindi ko maisip yung Ilonggo word, pero anyway, si Sky Girl, patakal. Butakay sa Bisaya. Okay, mga kababayan. Hi, Jiminishi. Ah, okay. Sabi ko nga, wala, alam mo, wala naman din talaga tayong pakialam kung ano yung preference ng tao. I'm not, ako, pokling-pokling din ako eh. Pero yung magmamalinis ka, Jinggoy, yung P D S ni Morales, sinasabi mo, dishonesty, pero gawa-gawa mo, humarap ka sa salamin ng mga butakal at tanungin mo ang sarili mo kung paano kang tumuwad-tuwad. At hindi bagay sa yung tumuwad actually. <laughs> Mambuisit na nga lang tayo. Diba? Iyaw ka diri, no? Nagjijiyak ka. Dali mo na yun doon.
Gerald. Basta Gerald at saka ano. Bakit si Cheese Darna? Si Cheese Darna din yan. Ah, di ba nagpakilay nga? Okay, so mga palangga, huwag kayong malungkot. Part lamang ito ng ating pagsubok. But again, sabi ko nga, uh, mas lalo tayong malakas. Ito si Jinggoy, ang kapal na mukha, no? Alam mo, hindi sa'yo bagay maging pokla. Bagay sa'yo sa ano eh, dun sa Lamawan. Wala na naman tayong problema. Kasi ako, sabi ko nga, marami ako mga mga kamag-anak na jokling eh. Walang masama doon. Ang problema kasi mga palangga, na akala mo siya yung pinakamalinis na nilalang sa buong mundo at yung P D S na yung ginamit niya para makontempt sa Morales. Eh, pero siya, binibili niya ng Bentley ayon sa ating source. Ayon sa ating source, galing sa kaban ng bayan, at pag pumupunta sa San Francisco, kasino siya ng kasino gamit ang pera ng bayan. Alam mo, alam niyo, yan lang ang nilalatag sa inyo. Ganitong klaseng mga senador, mga kongresista. Kaya kawawa talaga kayo sa Pilipinas. Magiging forever kayong O F W. Nauuwi na lang kayo sa Pilip-, makakauwi lang kayo sa Pilipinas kapag hindi nyo na kayang magtrabaho. See the years na nasayang dahil ang pera ninyo, ang taxpayers' money ay binibili lamang ng Bentley, ng mga Hermes doon sa Paris. Ngayon, tignan mo ang bagong Senate President. Diba si Kilay, ilan kaya ang mga Hermes na naman na bibilhin gamit ang pera ng kaban ng bayan? Magtataka kayo habang nagsi-Senate hearing, ready-ready si Bato-Bato, si Puso Bato-Bato na nandoon nakasumpa. So, ito ay well orchestrated, pa na ano talagang planado ito. Mm. Kaya kaluoy kayo. Kawawa talaga kayo. Mm. Mm, si Jinggoy. Alam mo, masama maging bading. Ako, bakling, bakling nga din ako eh. Mm. Yung anak ko nga bading. Eh. Lahat kami magpamilya bading. <laughs> Yeah. Mm, lahat kami bakling. Wala namang problema. <laughs> Kaso si Jinggoy, hindi bagay sa kanyang iyo. Imaginein mo, kadiri, ano, umagang-umaga kumakain pa naman ako. Imagine mo yung isang butakal tumutuwad-tuwad kay ano, Gerard. Kadiri, sino ba yung Gerard na yun? I'm not sure kung Gerard or Gerald. Gerard or Gerald. Yeah, si Jinggoy ay convicted. Kadiri, no, pinag-usapan natin. Pero again, we will fight. Wala daw alam si <laughs> Gerald. May Gerald pala dito. Ah, sabi ni, uh, <laughs> sabi ni Gerald, <laughs> wala daw siyang alam. Ah, uh, is it, Jerald Napoles. Ah, uh, okay lang yan palangga na ganyan yung maramdaman na, natin lahat na nagalit. Pero again, I mean, papunta na tayo doon. Abangan nyo yung mga susunod na expose at mga daring. Doon sa mga nangungulit-ngulit at yung mga na mga nag, ang tawag doon, may mga nagme-message sa akin. You just wait and see. Okay? Wait and see. Huwag kayong panghinaan. At, uh, yeah. Okay, so, tignan natin. Baka may bagong message. Okay. Aba, may nag-message si, ano, si Puting Ahas. Okay, ganito. Breaking news. Subukan nating makapanayam ang anak ni Agent Morales. Mahingi tayo ng update sa kanya. Pero later na lang siguro pag nasa, ano ngayon kasi breakfast naman eh. Kahit nandito po ako, naglalayag ako ng bonggang-bongga, bibigyan ko kayo ng update kung ano ang nangyayari. At ganun pa man, huwag kayong nagpapaniwala sa dami, sa mga ano, sa mga botakal o yung mga vloggers na, na yung mga vloggers na basura, na akala mo kakampi ng bayan o kakampi natin. You are smart enough, mga palangga. You can feel, you can assess kung ano yung intention nila to destroy or sirain tayo, sirain si Agent Morales. Dumating na tayo sa point na to. Malapit na malapit na. Tapos ngayon pa kayo nagpapaniwala sa mga yan. Inggit lang yung mga yan. <laughs> Ganun na lang. Isang word lang. Jinggit. Okay? Kasi walang nagtitiwala. Guys, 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 you stay here. Go. Okay. Doon kayo. Yan, diyan kayo. Huwag kayong makulit. Makikita kayo sa ano? Sa stage. Doon, doon. Sheng, lagyan mo nga ito ng konting kape. Mm. Ay, mainit doon, no? Kalahati lang, huwag mo punuin, ha? Huwag mo na lagyan ng sugar. Ang dami nyo, ah. Grabe yung lapang nyo. Parang bibitayin na kayo bukas, ah. <laughs> Kunin mo nga yan, papakita ko na. Kunin mo. Sige na, kunin mo muna. Sige na, kunin mo. Sige, solo mo, eh. Kunin mo lang. <laughs> Ano, papakita ko lang. Ganito yung kainan. No, hindi yan, yun, yun kasi. Oh. Yun. Sige na, please. Nagre-resist pa to, eh. Ah, Marga M. May vlogger na bitter, hindi makamove on. Ah, you know what? Sabi ko nga palangga, Matalino kayo. Mm, kaya ko sinasabi to, oh, yung kasama, mga kasama ko, ito yung pagkain. <laughs> Parang bukas bibitayin. <laughs> Parang huling kain na lang. <laughs> Ay, tayo tayo mga, pag, mga pagkain dito. Nakakaloka. Ano yan? Mm-hmm. Punta ka doon. Yung junakis mo doon. Doon na lang kayo. Pakainin mo ng itlog. Ang social naman ng junakis, makakain na ng nilagang itlog dito pa. <laughs> Sabi ko sa, sa Japo ko, kakain lang ng itlog dito pa sa, ano, sa Pacific Ocean. Pwede naman kumain ng itlog sa bahay. One dollar lang. Anyway. Sabi ni Zubiri, kaya siya, you know, they, uh, pinayagan niya mag-hearing ng P D E A leaks. Yes, nga nabanggit natin talaga. Ah, uh, ano, ano ba mga chika? Sige, kasi hindi ako makasigaw eh, ng bonggang-bongga. Mag, ano lang tayo, mang okray tayo. Si Bato umiyak? Ah, uh, hindi ko alam kung ano strategy ni Bato. Pero overall, lahat doon ng mga senador, lahat sila, including Zubiri, duwag. Duwag silang lahat. Lahat kayo duwag. Ano, putang ina. Takot kayo kay Marcos. Lahat po doon duwag. Yun ang maliw-, malinaw na, na, na ano natin, napatunayan natin na sila ay mga duwag, walang mga bayag lahat. Kaya, Bentley sa Amerika yata yung binigyan na nasa San Francisco kung tama. Oo, yung, nag, yung binigyan ng Bentley ni Jinggoy, according to my source from San Juan, na kapitbahay niya, charing. <laughs> Ay, binigyan niya ng Bentley yung taga dito sa San Francisco. Di ba? Okay lang sana kung pera niya. Eh, kung pera ninyo, imagine nyo, kayo hindi makabili ng, ng bigas sa mga grocery, pero yung mga jowa, naka-Bentley. At tong recently, nagdrama-drama na naman tong Bangag Junior na may available na raw na twenty-nine pesos per kilong bigas. Walang twenty-nine pesos from, from, uh, N F A. Dito, dito na. Dito. Ha? Ba't sabi ko sa'yo, kalahati lang, matiga din ang ulo mo eh. Mapalo-palo ka sa akon eh. <laughs> Sabi ko, parang gusto ko lunurin ng kape, nakakaloka. Mm. I mean, just so sad, darling. Napakalungkot. Si Marky, si Imee Marcos, tunay na Marcos. Lacson daw tatay niyan, si Arsenio Lacson. Oo nga. Pa-D N A natin siya para malaman <laughs> natin. Ano, so, di ba, yung kapatid niya magpa-pulburon test, siya magpa-D N A. Di ba? Oh, ang daming issue pero more on, huwag na tayo pumunta dyan palangga, irrelevant yan ngayon. Whether Lacson siya or whatever, ang usapan dito, kung paano natin makartag si Bangag. Okay?
Lahat bumoto, nakakapanlumo kay, yung bumoto kay, ano, kay Zubiri. Well, the whole act, lahat ng act, ng actualization nila, lahat ng acting nila doon, nakakapanglumo talaga. Kasi takot sila sa isang bangag. Tayo lang ang hindi takot. Hindi ko napanood. Anong iniyak-iyak ni Bato? Sabi ni Palangga. Anong iniiyak-iyak? Oo, wag na yung, wag na yung kay Imee. Wag na yung kung sino ang tatay niya. Hindi na importante ngayon yung kung sino ang tatay niya. Ang importante ngayon kung paano natin mabasag ang mga bangag. Matagal magorgor ni Lisa Tanas, sabi ni Jiminishi. Nag-unsubscribe na nga ako sa kanila. Ano? Tam, ano? Tama? Katama ka kung totoong equal ang kapangyarihan. Executive, legislative, and judicial. Wala nang equal na kapangyarihan. Tingnan mo, takot yung mga senador niyo. Sino kay, si, I mean, mga palangga, yung mga negosyante, the reason why nakakasurvive sila, kasi nagkikiss ass sila sa gobyerno. Nagbabayad sila, nagbabribe sila. Kaya sabi ko nga, how much more ikaw na ordinaryong citizen? Wala nang pag... Alam mo kung pwede nga lang kayo lumabas na lahat sa Pilipinas, kung meron kayong lilipatan, you will do that, di ba? It's sad to say na sabihin na maganda ang Pilipinas, mahal natin ang Pilipinas, napakaganda, tayo ay mga people-friendly, tayo ay mga warm people in the whole wide world. Minamahal tayo ng iba't ibang lahi, which is now right here, dito sa cruise, ang daming mga Pilipino, mababait, magagaling, pero hanggang doon na lang, hanggang doon lang yung recognition natin. Hindi ba pwedeng ma, ma, mm, ma, ano yun, maranasan natin o ma-feel, ma-enjoy natin yung pagiging mabait, pagiging world class natin sa sariling bayan? Hindi enough yung nandito ko, oh, you guys Filipino ay ganito, ganyan, ganyan, you're